Sige ma, update na lang kita, ha? Thank you. Bye-bye. I just called the house. Hindi pa daw umuwi si Libby.
Tinatawagan ko nga yung cellphone niya. Apparently, hindi ko siya makontak. Mukhang naka-off.
Charlene, nagawa ko na yun kanina pa. Hindi mo dapat ulitin. Waste of time.
Kung ano man ang gusto kong gawin sa anak ko, labas ka na doon. Ako ang ina. At wala kang karapatan para diktahan ako kung ano at paano ko hahanapin ang anak ko.
Wait, can you guys stop, please? Hanggang dito pa ba naman? Nawawala na nga si Libby, nagbabangayan pa kayo. Ang importante, mahanap natin yung bata.
Oo nga, let's go. Hanapin na natin ang anak natin.
Raymond, sasama ako. Parang anak ko na rin si Libby. Hindi ko kakayanin kung may mangyari sa kanya. Baka kung ano pang gawin niya sa sarili niya. Di ba last time? Kaya sasama ako sa'yo.
Mas mabuti nga maghiwalay na nga tayo. Para mapabilis ang paghahanap natin ng anak natin.
Alam mo, Charlene, tama ka dyan. For the first time, nagkatugma tayo ng iniisip.
Charlene, samahan na lang kita.
Thank you.
Sorry, Raymond.
Let's go.
Let's go.
Thank you. Raymond, galing kami sa rooftop. Akala ko kasi baka nandun siya.
We also came from the salon, pati na rin yung favorite coffee shop niya. Eh, hindi daw siya nagpunta doon.
Nasaan ba kasi ang bata na yan?
Baka may ibang lugar pa tayo hindi napupuntahan na nandun si Libby.
Excuse me. Hello? Ava. You found Libby?
This is for Xavier and Princess who humiliated me. Mga walang hiya kayo.
Libby, buti na lang may nakapagsabi sa akin na nandito ka. Ano bang ginagawa mo?
Are you dumb, Ava? I'm having fun! <laughs>
Tama na.
Alam mo, panira ka.
Itigil mo na yan. Halika na, iuwi na kita sa inyo.
No. Ayoko pang umuwi.
Libby. Libby, tara na.
I said, ayoko pang umuwi! Dahil kapag uuwi ako, babalik na naman ako sa reality. Nawala na sa akin si Xavier. Natuluyan na siyang inagaw ni Princess na wala na akong mukhang maihaharap sa school. I'm scared, Ava. Wala na akong magagawa.
Libby, lasing ka lang ngayon pero alam ko makakabawi ka pa rin. Kaya please, umuwi ka, magpahinga ka, then we'll talk kapag hindi ka nalasing. We'll figure out something else para makaganti sa kanila.
Di ba? Ayoko na. Ayoko na. So leave me alone!
Libby, please!
Leave me alone!